Naman, gusto naman ng puso.
Ang puso, it's a little empty. Empty! Pero okay naman. It's ano naman, part of life and part of
Sa wakas ay nagsalita na ang aktres na si Kim Chiu tungkol sa breakup nila ng kapuso actor na si Xian Lim. Ilang araw bago ang bagong taon ng twenty twenty-four, kinumpirma ni Kim Chiu ang matagal ng haka-haka na hiwalay na sila ng kanyang longtime boyfriend na si Xian Lim. Sa kanyang Instagram post noong December twenty-three, twenty twenty-three, inilarawan ni Kim ang pagtatapos ng pag-iibigan nila ni Xian bilang End of a Love Story. Kasunod nito, iginiit ni Kim na minsan sa isang relasyon hindi raw sapat ang love. Aniya, "It took me a while to say this until today, we owe our supporters the truth, but we also respect each other's time of healing. In a relationship, love is always a significant factor, but sometimes love is not enough." Pinasalamatan din niya si Xian dahil sa halos twelve years nilang pinagsamahan na puno umano ng magagandang alaala. Sabi pa ni Kim, "Lastly, to Xian, thank you for the almost twelve years of beautiful memories together one can never imagine. You will always have a place in my heart, thank you for showing me what love is." Samantala, sa latest vlog ni Doctor Vicky Belo nitong Sabado ikalabing-anim ng Marso, naitanong niya kay Kim kung ano ang totoong dahilan ng hiwalayan nila ni Xian. "Wala naman, baka magalit siya, ano lang talaga, it's ano lang, common understanding naman namin na, mutual decision to end things, and to move on with our lives, ani Kim. Tanong pa ni Doctor Belo, matagal mo rin bang inisip i-end, or medyo? Sagot ni Kim, "It's very personal, and it's medyo mahirap siya and you just have to accept siguro yung mga bagay na wala ka ng control, and you cannot push yourself sa isang bagay na not naman in the same wavelength." Matatanda ang unang nabuo ang love story ni na Kim at Xian noong twenty twelve, ngunit noong twenty eighteen lamang nila ito inamin sa publiko at kilala sina Kim at Xian na dating magka-love team bilang Kimxi, kaya naman marami ang nanghihinayang sa kinahinatnan ng pag-iibigan ng dalawa. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Thank you.